Narito ang paliwanag sa Roma 10:8-17 ayon sa Biblia. Buod Roma 8-17 ay nagpapaliwanag kung paano ang pananampalataya kay Jesus ay nagmumula sa pakikinig ng salita ng Diyos na ipinapangaral ni Kristo. Ang mga talata ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pangangaral at pagpapahayag ng Ebanghelyo upang ang mga tao ay sumampalataya at maligtas. Paglalahad ng mga talata. Roma 10:8, ngunit ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso. Sa makatuwid, ito ang salita ng pananampalataya na aming ipinangangaral. Ipinapahayag na ang mensahe ng pananampalataya ay madaling maunawaan at tanggapin. Ito ay nasa puso at bibig ng mga mananampalataya, handang ipahayag. Kung ipahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka. Ang kaligtasan ay nakasalalay sa pagpapahayag na si Jesus ay Panginoon, at paniniwala sa puso na siya ay muling binuhay. Roma 10:10, sapagkat sa puso ang tao'y nanampalataya sa ikatutuwid, at sa bibig ay ginagawa ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Ang paniniwala sa puso ay nagbibigay katuwiran, at ang pagpapahayag ng pananampalataya sa pamamagitan ng bibig ay nagdadala ng kaligtasan. Roma 10:11, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat na sa kaniya'y sumasampalataya ay hindi mapapahiya. Ang talatang ito ay nagpapatunay na ang sinumang sumampalataya kay Jesus ay hindi mapapahiya o mabibigo. Roma 10:12, sapagkat walang pagkakaiba ang Judeo at ang Griego, sapagkat ang Panginoon din ay Panginoon ng lahat, na sagana sa lahat ng mga tumatawag sa Kaniya. Ang kaligtasan ay para sa lahat, Judeo man o Griego, dahil ang Panginoon ay sagana sa pagpapala sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Roma 10:13, sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay mga ligtas. Ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Roma 10:4, paano nga silang magsisitawag sa Kaniya na hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kaniya na hindi nila napakinggan? At paano silang mangangaral kung hindi sila sinugo? Itinatanong kung paano tatawag ang mga tao sa Panginoon kung hindi sila naniniwala, at paano sila maniniwala kung hindi nila narinig ang mensahe, at paano naman mangangaral ang sinuman kung hindi sila sinugo. Roma 10:20, gaya ng nasusulat, pagkaganda-ganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabubuting balita ng mga bagay na mabuti. Binibigyang diin ang kahalagahan ng mga nagdadala ng mabuting balita na nagpapahayag ng mensahe ng kaligtasan. Roma 10:16, ngunit hindi lahat ay nagsitali.